Meron na naman tayong tips na isi-share at ang tips na to ay napaka-importante dahil ito ay para sa mga mag-asawa. Ang tips na to ay para tumagal ang mag-asawa. So makinig na mabuti guys dahil ang tips na to ay para sa ating mga lalaki na may asawa. Ang tips na to ay merong apat na dapat gawin para tumagal ang mag-asawa. At ang una, ang pinaka-importante sa lahat ay dapat laging tama si Mrs. Yun ang pinaka-importante at number one sa tips na ito. Ang pangalawa, pag pakiramdam mo na mali si Mrs., ang dapat mo lang gawin ay sampalin mo yung sarili mo at balikan mo ulit yung number one.
What?
Ang pangatlo ay ang pera ni Mrs. ay pera ni Mrs. So napakasimple lang yung pangatlo. Ang pang-apat ay napakasimple pa rin. Ang pera ni Mr. ay pera pa rin ni Mrs. So napakasimple pa rin ang number 4. Oh, aangal ka pa?
KO.
Naku, huwag ka nang umangal dahil kung aangal ka pa ay bumalik ka ulit sa number 1. Sana makatulong ulit. So follow for more tips and share para makatulong sa iba. So, peace out.